Hi guys, samahan nyo nga ako for today's mini vlog. Ito nga yung kaganapan nung nakaraang linggo simula Lunes hanggang Sabado.
Vlog.
Nung Lunes, ito nga agad yung ginawa nila.
Do.
Tapos na pala lahat ikabit yung mga step ng hagdan.
Ta.
Ngayon naman ibabalik nila ikabit yung handle ng hagdan.
Dan.
Itong hagdan ngayong dahilan bakit pinagawa yung mansyon ni Madam.
Itong Nam.
Nakakatakot kasi dito umapak sa hagdan nung hindi pa inaayos.
Is.
Inanay na kasi yung hagdan, kunting kembot na lang babagsak na.
Pina.
Pinaayos na nga rin nila boss at ni Madam yung mga kailangan ayusin dito sa mansyon.
San.
Sana all na lang talaga may mansyon. Hindi ko nga namalayan, mag-aalas dose na pala, ang bilis ng oras.
Das.
Dali-dali na ako pumunta sa palengke para makabili ng lulutuin para sa tanghalian.
Pagkarat.
Pagkarating ko nga hinugasan ko agad yung mga pinamili ko.
Nag.
Naggisa na nga ako dito ng bawang sibuyas at saka kamatis. Sinunod ko naman ilinagay itong karning manok.
Tis. Nok.
seventy or eighty pesos lang yung binili ko dito sa manok.
Pang.
Sahog lang naman, tsaka sulit na sulit dahil lima naman silang kakain nito.
To.
Naglagay lang ako ng isang chicken Knorr cubes at saka itong oyster.
Mer.
Mikos-mikusin nga lang natin ito para magisa ng mabuti.
Ti.
Talaga namang mikos-mikos.
Eh.
Naglagay nga rin ako dito ng tubig at tinakloban ko lang muna.
Na.
Pagkalipas ng ilang minuto, kumukulo na malambot na yung karneng manok. At linagay ko na itong gulay chapsoy nga pala yung lulutuin ko ngayon.
At.
Yung mga nakatumpok-tumpok na chapsoy yung binili ko sa palengke para mas makamura.
Yon.
Bale, hiniwa-hiwa ko nga lang yung sayote at saka carrots kasi malalaki yung pagkahiwa.
Ba. Wa.
Pagkahugas ko nga kanina itong gulay, binukod ko na itong repolyo, may kasama pang ang bagyo, pechay, pechay, bagyo.
Bilay. Maba.
Mabilis lang kasi ito maluto kaya binukod ko tsaka huli ko na linagay sa pagluluto.
Ako.
Akala ko sobrang dami itong naluto kong chapsoy. Yun pala kapag naluto na kunti na lang.
Yoy. Pagang.
Pagkatapos nila kumain kanina, madami pang gulay na natira.
Mara.
Mamayang gabi nga ulit nila uulamin yung natirang gulay.
Pinay.
Pinarisan ko na nga lang ng isda.
Da.
Naglagay nga pala ako dito ng kaunting paminta. Tsaka minikos-mekos ko nga lang ito para mahalo ng mabuti yung linagay na repolyo.
Cha. To.
Luto na nga ito, tinakpan ko lang muna at tinabi.
Yo.
May dala kasi kaninang umaga si Foreman ng chicken roll.
Be. Hol.
Homemade na homemade daw ito, gawa ng asawa niya.
Nya.
Pwede daw iprito at saka i-steam.
In.
In-steam ko na nga lang para makasave tayo ng mantika.
Nag.
Nagbebenta daw kasi yung asawa ni Foreman ng mga ulam. Thank you nga pala kay Foreman at saka sa asawa niya at pinatikim niya kami ng chicken roll.
Tam. Hiniw.
Hiniwa-hiwa ko nga lang ito sa saktong hiwa.
Wa.
Masarap talaga siya kasi solid chicken at saka yung gitna may cheese.
Pagkat.
Tapos nila kumain at magpahinga, binalikan na nila yung mga ginagawa.
Nga. Wa.
Sinamantala na nga nila boss yung mga gagawin at aayusin dito sa mansyon. Kahit yung maliliit na may sira, pinaayos na.
Kahit. Na.
Habang may gumagawa pa at para isang gawa na lang daw. Hindi nga namin akalain na abutin pala ng isang buwan yung paggawa dito sa mansyon.
Hindi.
Ang akala nga lang namin mahigit isang linggo lang yung paggawa dito sa mansyon.
Ang.
Hindi pala madali yung magpaayos ka ng mansyon.
Hindi. Don.
Dali-dali naman ako pumunta sa bakery para bumili ng merienda nila. At kinabukasan tuloy ulit yung bakbakan.
La.
At saka hindi namin talaga na-expect na ganito kakalat yung kakalabas.
Kan.
Sobrang kalat talaga ng bahay at grabe yung alikabok.
San. Bok.
Dumating naman yung maglalagay ng gamot para sa mga anay. Talaga namang mga pesteng anay na to.
Tay.
Hindi nga namin alam kung saan nanggaling at nagsimula yung anay. Sabi naman yung nag-spray dito ng mga anay galing daw sa kabilang bahay.
Say.
At saka inaanay rin daw yung hollow block.
Ay.
For short, galing nga sa pader yung anay.
For. Nay.
Nagtaka kasi kami wala namang lupa dito. Sa lupa naman talaga namamahay at nanggagaling yung mga anay.
To. Pinay.
Pina-isprehan na nga ng mami ni madam para mamatay na yung mga anay at hindi na bumalik.
Balik.
Babalik pa naman daw sila yung naglagay ng gamot sa anay. Para daw mai-double check.
Para.
Tsaka pwede pa daw magpa-spray ulit ng gamot para sa anay.
Check.
Free na daw yun. Halos buong bahay nga inisprayhan nila ng gamot kontra anay.
Halos.
Hindi ko na nga alam kung anong araw to at pang ilang araw na itong mga ginagawa nila dito sa mansyon.
Hindi. Basta.
Basta simula Lunes hanggang Sabado itong mga nakuha kong video para ma-update at ma-share namin yung mga kaganapan dito sa mansyon.
Yo.
For the bantay ngayong person, bawal yung kuya ko kapag ako nakabantay.
Shon.
Char.
Oy, ikaw na nanonood, baka hindi ka pa nakafollow sa page namin, baka naman please follow po Team Chuchay Vlogs. Maraming salamat. Ito naman yung update sa mini terrace ni Madam Mini Terry.
Mat.
Hindi nga ako makaakyat-akyat dito sa terrace kasi nakakatakot, puro bakal, baka mahulugan ako. Baka hindi tayo umabot sa Pasko, Diyos ko, wag naman.
Ko.
Charot-charot lang, wag naman Lord. Dito na nga lang ako sa loob, mas safe. Yun nga lang, hindi naman ako makahinga sa amoy ng pintura.
Pa.
Pero okay lang yan, basta may may update tayo kay Labo. Tsaka mabilis yung gawa kapag may nakabantay.
Chos.
Totoo naman, di ba, taas yung mga paa yung mga sang-ayon dyan. Umakyat nga ulit ako sa terrace dahil may tinanong lang naman ako kay Foreman.
Man.
Sinabay ko na nga rin mag-video para maisama natin ito sa mini vlog. Para makita rin ng iba kung gaano nakakatakot ikabit itong mga trusses.
Vlog.
Hindi nga ako sure kung trusses ba yung bakal na lang para mas madali.
Hindi.
Sabado na nga ng mga araw na to, natapos na nila yung kwarto ni Chuchay. Hindi ko na nakuha na ng video na ilagay na pala yung nandoon sa sahig.
Hindi. Kinab.
Kinabukasan linggo, araw ng pagpapasalamat at paghingi ng kapatawaran sa Diyos.
At.
O siya, hanggang dito na lang, abang-abang na lang sa susunod na video.
Diyos.
Bye!